Bakit nga ba ngayon lang lumutang itong mga records kuno na ito na naging dahilan na andito kung ano yung dahilan ng pagkamatay na itong si Paolo Tantoco na minsan ay nakasama ng grupo ni First Lady Araneta, Liza Araneta Marcos sa, sa U S. Hindi naman daw talaga official na kasama siya sa delegation or, or sa entourage na itong si First Lady. Hindi daw talaga kasama. Nagkataon na magkakilala in the same place siguro sa isang hotel. Kaya ayan, party dito, party doon. Kasi itong mga D D S, pag nakikita nila na may pagtitipon, may kasiyahan, may party, ang mga nasa Malacanang, halimbawa, kasamahan ng mga nasa Malacanang, yung mga malalapit sa, sa presidente at kay First Lady, ang iniisip agad nila, ang ini-insinuate agad nila, party with drugs. Kalokohan talaga. Ang lala, no? Ang lala. At alam niyo po kung sino ang pinagmula ng ganyang idea? Etong si Cathy Binag. Sa tingin ko, wala ring magagawa. Hindi successful. Hindi na naman successful. Or sabihin na natin, bigo na naman etong kampo ni, ni, ni Digong, ni Sara Duterte sa kanilang pagpakawala kay Cathy Binag. Kasi mukhang wala namang credibility, walang naniniwala. Puro kwento na naman at kasinungalingan ang binibida na ng si Cathy Binag. At yun nga, meron na naman pong bago. At yun nga ay, eto daw na may hawak ng mga records, police report, yung, yung original na police reports and records ng cause of death nga daw na itong si Paolo Tantoco. May isa na namang personalidad na lumulutang. At tuloy-tuloy yan eh. Siguradong maghahanap yan ng mga taong pwede nilang kasab- kasabwatin. At syempre, pag pera na ang pinag-uusapan, ay gagawin at gagawin ang lahat. Diba? Na itong mga ito. Sanay kasi ang mga D D S sa ganyan. Nasisikmura nila yan. Kasi matitibay na ang sikmura ng mga to eh. Ang sinasabi daw kasi sa report na nakapublish dito sa website ng L A County Medical Examiner, ang sinasabi nga daw ay um, cocaine effect. Oh, parang kakaiba naman yung effect. Cocaine effect. Oh, kasi ang sinasabi, ang pinapakalat ng netong mga D D S, cocaine overdose, na overdose daw sa cocaine. Oh, meron na palang, meron na palang nararamdaman talaga or karamdaman talaga etong isang ito. Meron siyang uh, probable kung ano man ito at cardiovascular disease. At yung cocaine effect na iyon ang naging dahilan ng kanyang pagkamatay noong araw na yan. So, nasaan yung overdose? Doon kaya nakakapagtaka talaga kung hindi exaggerated or kasinungalingan na nga.
Gagawin nyo pang exaggeration or i-exaggerate pa na itong mga D D S na ito. Para ano? Ang pinakapunto rito ay para patunayan na si Liza o si First Lady Liza Araneta Marcos ay nagdodroga at nagdodroga daw kahit sa isang hotel sa U S na napaka-ironic. Napakahirap magpuslit ng mga ganyang klaseng substance sa mga high-end na hotel sa U S. Ganyan kalala itong mga D D S. Ganyan po kadesperado yung mga